Ang basehan ng pampaswerte ng ilan sa mga Pilipino kada taon, kadalasan nagmumula raw sa feng shui na mula pa sa paniniwala ng mga sinaunang Chino.
Isang science. Actually, feng shui, the literal meaning is wind and water. It's about prosperity. It's about balancing the energy around you. So, we make feng shui to mitigate and to control this. Kaya tayo nagsusuot ng mga pampaswerte because these are symbols of good fortune.
Nakilala namin si Dr. Kelly C., halos 10 taon ng feng shui believer at practitioner.
Nag-umpisa yun ng 2006, 2007, mahirap na panahon. A friend told me na, oh, try mo i-embrace ang feng shui, i-apply mo, wala naman mawawala. Pag in-apply mo yung feng shui, parang additional effort on your part para to make everything alright. Nung ginawa ko yun, napansin ko from a mas simpleng pamumuhay, mahirap na circumstances, naayos naman. Dahan-dahan until nakarating na ako kung saan ako ngayon.
Sa katunayan nga, sa bungad pa lang ng kanilang pintuan, may makikita ka ng mga Chinese ornaments at lucky charms. At pagpasok mo sa salubong ang Buddha at Big Scrolls mula pa sa Kathmandu, Nepal. Ayon kay Dr. Kelly, swerte raw ngayong taon ang mga ibon kaya't maganda raw itong i-display sa inyong mga bahay. Agaw pansin naman ang kumikinang na Golden Family Rooster na kanyang nilagay bilang pagsalubong sa taong ito.
Binili ko yung mga cures na kailangan kong bilhin, yung mga charms.
Mismong siya ay maalam daw pagdating sa feng shui techniques, kaya naman siya ang personal na nag-ayos ng kanyang bahay base sa kung ano raw ang swerte o malas para sa taong iyon.
Kunyari, kagaya this year, 2016, yung north, west, north, and northeast, dapat daw tahimik, huwag guluhin. Kasi daw, nandyan yung mga negative energy. While sa southwest, which is sa left natin, yun naman daw ang swerte. So, kagaya ng pag-entrada ng kotse namin, iniba ko talaga. Ang madalas namin buksan is southwest para yung energy pasok-labas.
Kapansin-pansin din ang iba't ibang lucky charms na pulseras at singsing na suot ni Doktora.
Ito naman yung animal bracelet for Year of the Rat. May iba-iba siyang stones for healing, for peace, and for wealth. Ito naman, tawag dito is Tsusa. It's a Chinese, mga ginagamit siya pang print sa mga temples, ginagawang bilog. Ito, to protect me from evil. Ito naman, piyaw, to control the Affliction by the Three Killings, feng shui yun. So sinuot ko na mula last year pa lang.
Aminado siya na medyo mahal ang ilan niyang biniling lucky charms at statues, pero bumabalik naman daw ito sa mga paraang hindi niya inaasahan.
For example, kapag kukunin mo lahat ng cures for the house, siguro gagastos ka ng mga 100, 150. Pero all throughout the year, if matiwasay negosyo mo, wala kang sakit ng ulo, bawi mo yung pinuhunan mo eh. Peace kasi, yan yung pinakamahal na bagay na hindi mabibili ng kahit ano. Yung first connection ko sa ganitong feng shui, Buddha, was the four-faced Buddha. Diyan ako una nag-request, nag-offer. Tapos yun, napagsama-sama ko na lang sila. Ang four-faced Buddha kasi, malakas siya. Hindi siya pwede indoor. If you put the whole Buddha figure inside the house, mamalasin. So that's why I have a temple outside. Yun yung four-faced Buddha ko. Kagaya sa Thailand, diba? Sa Erawan, meron siya doon sa labas lang talaga siya.
Pinaniniwalaang nagsimula ilang libong taon na ang nakakaraan. Lumaon ay natutunan na rin ng ilang Pilipino na sumunod sa paniniwala ng feng shui.
80s, 90s, palakas ng palakas, dyan lang talaga lumakas ang konsepto ng feng shui. At ngayon kasi meron ng mga feng shui consultants na pwede mong i-hire kung magpapagawa ka ng bahay, paano magiging swerte ito sa'yo, kung meron kang itatayong negosyo, ganyan ano. Parang naging ano na siya, isa na siyang profesyon, increasingly acceptable na siya sa maraming Pilipino na isang alternatibong worldview.
Sa bansa kung saan malaking problema ang kahirapan, ang ilan nating kababayan hindi maiiwasang kumapit sa konsepto ng swerte. Nagbabakasakali na darating ang isang araw na sila rin makakaranas ng ginhawa sa buhay.
So ganito yung buhay ng maraming Pilipino, walang katiyakan, kaya't kakapit at kakapit sila sa swerte. Kahit papano ay baka magbago ang aming buhay. So maaring yun ay sa pamaraan ng pagsusugal, kasi baka malay mo, manalo ako, o kaya yung paniniwala sa mga espiritu, pati na rin ang paniniwala sa feng shui. Walang masama kasi hindi naman to magkakaroon ng negatibong epekto. Malay mo, yan ang sasabihin ng maraming tao.
Nakapanayam ko ang kilalang feng shui expert ng ilang celebrities na si Marites Allen at nagbahagi siya ng ilang prediksyon tungkol dito.
Manghihingi ako ng mga sort of prediction o readings para dito sa ating mga Kapuso stars, ano, tulad ni Marian at saka ni Dingdong.
If he signs the contract, make sure that he reads the fine print. Kasi nga, robbery is something that is yours and could be taken away. Pakaingatan niya if he's working on a certain project now, Baka bago niya i-anunsyo ito, make sure muna that it's signed and sealed. Si Marian naman, born in the year of the rat, this is also a good opportunity in terms of career and wealth. But honestly, it's really more, the year calls for a rat-born people to be more in a home scenario. It's a very good opportunity for her to get to know and how it feels to become a mother. I'm sure she's enjoying herself. Kung gusto niya manganak ulit, pwede rin.
E ano naman kaya ang kanyang prediksyon sa phenomenal love team na sina Alden Richards at Maine Mendoza?
The two of them are a very good tandem because they are actually allies and friends. So, when a person works together with someone with a very good affinity, nagkakaroon niya ng parang very good synergy.
Minabuti ko rin na kumonsulta kay Marites tungkol sa magiging kapalaran ko para sa 2017.
Ano ba ang maswerte para sa dog na katulad ko?
Yung mga dog-born people this year, unang-una, ang dapat mong isipin is yung looking after your health muna. Although they are nice, promising, opportunities could be great, ang mabibigyan naman ng parang penalty niyan is yung health mo. Meron ka bang mga bubuksan na negosyo, kontrata na pipirmahan?
Meron. Sa February, we're opening up a restaurant.
Meron. Ayun. Anong araw sa February?
February 1?
February 1. So, kung plano mong magbukas ng negosyo sa February 1, it is a destruction day. So, hindi pwede yun. So, better for you on February 4 because it's a success day.
So one thing I've learned today na maganda is feng shui is about balancing everything that you have.
Diba? Yes. Yes.
Kasi you have a lot of luck and unlucky elements in you.
Yes.
Patungkol naman sa mga pampaswerte para sa taong ito, ayon kay Marites, maswerte daw ang mga earth tone colors kagaya ng green at beige.
A water fountain is a very good pampaswerte for money. This year, you have to place it in the east or southeast. Pwede rin sa north. So, hindi siya pwedeng ilagay-lagay kung saan-saan. Kasi may mga energy na baka mag-clash or kung ilagay mo yan sa, for example, merong bad energy, baka tuloy naging malas pa.
Ngayong araw, naglagay ng mga tinatawag na cures o mga pangontra sa kamalasan si Dr. Kelly sa kanilang bahay.
Ngayon, ang sign ko, rat ako, ally ko ang dragon. So today, since Dragon Day siya, perfect for me. Kasi ang dragon and the rooster are also secret friends. So kumbaga, secret friends sila ni rooster. So yung ally ko, pinapalakas ako sa rooster.
Medyo mahilig makipagsapalaran, yun nga, palad. Gusto niyang suungin yung kinabukasan niya kasi malay mo, baka swertehin ako. So yung ganung optimism, titignan ko na positive. Ang negative, kung puro optimism ka, wala kang nang ginagawa, batugan ka naman. Doon ang masasabing harmful ang paniniwala sa mga swerte kung wala ka namang ginagawang aksyon.
Sa pagpasok ng bagong taon, panibagong pag-asa ang sasalubong sa bawat Pilipino, anuman ang pinaniniwalaan o tradisyong kinagisnan. Ating tandaan na ang swerteng ating hinahanap, hindi lamang makikita sa mga kumikinang na bagay o bilog na kayamanan, kung hindi pati na rin sa pagsisikap, pagmamahalan sa bawat pamilya, at ang patuloy na pananampalataya sa Poong Maykapal. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako si Nelson Canlas, kasama sa iisang Brigada.